Mga kapatid, Cheryl Cosim po at narito ang update ukol sa Bagyong Uwan. Nananatili po ito sa labas ng Philippine Area of Responsibility at ito ay nasa tropical storm strength na. Pero babala po ng PAGASA, maaaring itaas nila ang hanggang signal number 5 dahil aabot nga sa super typhoon ang strength po ng Bagyong Uwan. Itong nakikita niyong kulay purple, red, and pink, yan po ang lawak ng Bagyong Uwan. Nasa lawak ito na nasa 900 kilometers at posible pang umabot hanggang 1,000 kilometers po ang diameter nito. Kaya inaasahang makakaapekto ito sa buong Luzon and parts of Visayas. At katulad po ng babala namin, aabot ito sa super typhoon strength. At mararamdaman natin yung bagsik ng bagyo by Sunday night and Monday, the entire day of Monday. At inaasahan na ito lalabas ng bansa by Tuesday. Kaya maging pinakahanda po tayo by Sunday and Monday. By Saturday daw po dapat wala ng mga sea activities sa mga nasa coastal areas po ng eastern section ng bansa. Ang nakikitang entry point ng Bagyong Uwan ay bandang Isabela o Aurora, mga kapatid. So maging handa po tayo. At kanina nakausap po natin ang NOAA, ang sinasabi po nila, nakikita nila extreme rainfall or matinding pag-ulan ang maaasahan sa Cagayan, Ilocos Region, parts of Zambales at Mindoro. Kaya mga kapatid, again, patuloy po kayong tumutok sa News 5, sa 1PH, sa One News, maging sa PAGASA para sa patuloy na update dito sa Super Bagyong Uwan.